Ayon kay Kuya, hindi niya napansin ito, yung sa gilid. Pero dito sa unahan, ibig sabihin, nasa unahan niya, ayan, kitang-kita.
Towed na yan.
Kanina pa ako kami.
Umalis ka dyan. Boss, wag mo nang haharangin. Dito ka, dito ka, dumito ka. Dumito ka.
So kulang pa yung uh, sampung tow truck dito. Dahil doon sa First Avenue ay hindi pa tayo nakarating.
Eh si ano, patay.
Sir, dyan ka pa tumapat, oh.
Tinatapatan niyo pala talaga, naka ano.
Nakita nyo ba sir yung parking sign? Ano parking?
Hindi ko napansin, sir, eh, kasi kahihinto ko lang, sir.
Ah. Ayon kay Kuya, hindi niya napansin ito, yung sa gilid. Pero dito sa unahan, ibig sabihin, nasa unahan niya, ayan, kitang-kita. So, ang violation nitong uh, van or yung driver, uh, disregarding uh, traffic sign, isang libo, at yung uh, illegal uh, parking, isang libo. So, dalawang libo yan. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, June twenty, twenty twenty-four at sa oras na eight thirty ng umaga, nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa kahabaan ng uh, Sergeant uh, Esguerra at uh, sakop ng uh, Quezon City. Tignan natin yung uh, hinahatak dun. Pagkagaling sa may uh, Sergeant uh, Esguerra, nag-cross ang uh, team dito sa may uh, kahabaan ng Timog at uh, babaybay nitong uh, kahabaan ng uh, eleventh uh, Jamboree. Ha, ito.
Terry, ikaw ka mag-model.
Natikitan nitong uh, sasakyan dahil na uh, nasa kanto at uh, mahahatak. Ito tayo sa unahan. O yan, tingnan nyo, ang ganda tingnan, no? Pagka hindi nahaharangan yung sidewalk. Ay,
Thank you po.
ay ito.
After ng uh, eleventh uh, Jamboree, kumaliwa ang uh, team dito sa may kahabaan ng uh, Kamuning Road. Maganda ang naging uh, resulta nung uh, last clearing natin sa may kahabaan ng uh, eleventh uh, Jamboree. Dahil uh, nung nakaraan maraming uh, natikitan. Bukod na lang dito sa natikitan na nakapark mismo sa kanto.
Flatbed sa may Mercury raw. Flatbed sa may Mercury.
Nandito na tayo ngayon sa may kanto ng uh, Kamuning Road, saka ng EDSA, papunta ng uh, Monumento, papunta ng uh, Makati.
Hey! Sa kanan!
So yung mga nakaharang dyan sa sidewalk, matitikitan or may mahahatak. So nag-cross na tayo ng EDSA, dumiretso tayo ng Kamias. Kamias Road na ito. So magandang uh, ginawa dito ng uh, lokal or ng L G U dito sa may kahabaan ng uh, Kamias Road. Oh, dahil uh, kitang-kita yung sidewalk, pininturahan ng uh, maroon.
Tabi mo, tabi, tabi. Ito yung mga jeep ko. Ito, ano, uh, sa
Oh, katulad nito, ang ganda ng uh, pagpapark ng mga motorsiklo dito. So ibig sabihin, nagiging uh, maganda ng uh, resulta ng uh, non-stop uh, clearing operation ng uh, Special uh, Operation Group ng uh, M M D A. Kaya iiwasan nyo mag-park sa kahabaan ng uh, sidewalk katulad niyan, lalo na sa kahabaan ng kalsada. Dahil kumuha na sa kalsada, kumuha pa rin sa sidewalk.
Oo, oh, yan ang nakaraan. Di ba sinabi?
From uh, Kamias Road, kumanan dito sa K J. So unang uh, nadaanan nitong uh, isang sasakyan na nakapark mismo sa kanto, dito sa kahabaan ng K J. So bukod doon, ayan, naharangan niya talaga. Block na block niya, oh. Kaya huli na dumating ang may-ari. Ayan, clear na clear. Nasa kanto na tayo ng uh, Ermin Garcia.
Bago magtulay, sakop yan ng uh, Barangay uh, Kamias. So after ng tulay, ito na, sakop na ng uh, Barangay Silangan. At uh, nandito na tayo ngayon sa may uh, kanto ng Ermin Garcia. At ito, nadaanan to mga, yung dalawang tricycle. At mayroon ding hinahatak dito. Ayun, nakasampa sa sidewalk. Itong hinahatak na ito ay sakop na ng uh, kahabaan ng uh, Ermin Garcia. Nakakumot pa. Oh. At uh, dito mismo nakapark sa sidewalk. Bukod sa hinahatak na yan, uh, ito, yung mga tricycles dito ay matotow dahil uh, walang uh, nagki-claim na driver. After ng uh, Ermin Garcia, nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng uh, fifteenth Avenue. Ang daming motor dito na natikitan. Ano ba ito? Animal bite treatment? O yan, yan ang resulta nito. Tingnan mo si Kuya, hirap na hirap nang dumaan dito pag may nakapark sa sidewalk. O, katulad nito. O, saan ako dadaan? Di sa gitna. So, nandito na ang team ngayon sa may kanto ng uh, fifteenth Avenue saka ng uh, P Tuazon. May nahahatak na dito sa may ano, malapit sa Murphy uh, Market. So, ito na yung uh, Murphy Market. Mahahatak yata itong uh, isang uh, crosswind.
Matitikitan lang ito at uh, hindi mahahatak dahil nandito yung uh, may-ari. Pero paalisin na ito after matikitan. Ah, ito, ito masasampa.
Towed na yan. Towed na yan.
Kanina pa ako kami.
Alis ka dyan. Boss, wag mo nang haharangin. Dito ka, dito ka, dumito ka. Dumito ka.
Sir, may picture, may picture yan, sir. Dito nga lahat yung mga tao.
Boss, ayan na nga marka ng bangketa.
Sir, kasi kailangan ko po, sir, kasi pambabayad ko po sa, ano,
Sumama ka. Kanina pa yan.
yung nakikisuyo lang.
Hindi ba tayong traffic? Sasakit mo ito bangketa.
Mamadali. Kasi po, yung A T M po dito sa may labas,
May tamang parada yan.
po talaga ako po ako pumunta sa malayo, sir.
Hindi yun ang pinag-uusapan natin.
Hindi po ako pumunta sa
Wala tayong pinag-uusapan kung malayo malapit ang pinuntahan mo. Ang pinag-uusapan natin, hinarangan mo yung bangketa, kanina pa kami dito, naghanap kami ng driver, wala.
Nasa kanto na tayo ng uh, fifteenth Avenue sa kanang uh, Boni Serrano. Kumanan sa Boni Serrano at uh, palabas ng EDSA. Nandito na tayo ngayon sa may kanto ng uh, Boni Serrano at saka nitong EDSA. Yung pakaliwa, yun ang papunta ng uh, Makati. Yung pakanan, yun naman papunta ng uh, Monumento. Ngayon, didiretso tayo at uh, papasadahang muli ang uh, barangay uh, Bagong Lipunan na kung saan kaharap yun ng uh, Camp Crame. Nandito tayo ngayon sa may uh, Boni Serrano at nasa tapat tayo ng uh, Camp Crame. At uh, ito yung papasadahang muli, itong uh, fourth Avenue dito sa may uh, Bagong Lipunan. Mahahatak na ito. Dito ay merong uh, one side parking, yung sa kanan. Yung mga sa kaliwa, yan ang mga matitikitan or mahahatak. Dito sa sakop ng uh, barangay uh, Bagong Lipunan, meron din dito mga walang uh, one side parking. So both side, matitikitan, kaliwa't kanan. Nakasampa na rin yung uh, nadaanan natin. Okay, tara. Doon tayo sa unahan.
Nasa kanto na tayo ng uh, Justice Lourdes Paredes, San Diego Avenue haba. Tapos ito, <laughs> ayan, <laughs> Fourth Avenue. <laughs> Natawa si ma'am, si Ma'am haba. Uh, oh, galing tayo dito sa Fourth Avenue. Ngayon dito sa kanto ng, ayan, yung mga mahirap basahin na pangalan ng kalsada. Ito, mahatak. Ang layo ng lalakarin natin ngayon. Dahil uh, hiwalay-hiwalay ang team. Mayroon dito, mayroon sa dinaanan natin, at uh, marami pa itong street. Hanggang doon sa First Street. Unahin muna natin dito sa Third, Third Avenue. Dito sa nakita natin parang may hahatakin. Sa kahaba ng uh, Third Avenue saka ng uh, South Road, ah, uh, dalawang uh, hahatakin.
Ah, andito pa ako, sir. May
Haha, ayan, may kasama na ako maglakad. Nasa Second Avenue tayo. Oh, ang, ang dami dito. Apat. Itong uh, barangay uh, Bagong Lipunan, maraming beses na itong napasadahan or na-clearing. Dahil ito ay uh, nireklamo din ng uh, barangay. Pagpasok natin dito sa barangay uh, Bagong Lipunan kanina, sampung uh, tow truck ang uh, kasama natin dito. So itong uh, mga sasakyan na ito ay uh, mahatak lahat.
How much yung magbayad ng towing mo?
Yung ticket niyo po, it's two thousand since unattended, but the towing fee, hindi ko po masasagot ngayon. Dahil depende po yan sa kilometer reading from here going to Tumana, Marikina po.
Bakit? Ang layo naman pala.
Eh, di ka nga sumasayaw.
So merong uh, gustong uh, ipakausap kay uh, Sir Gab through phone. Eh, ayaw uh, kausapin ni Sir Gab. So ito yung pang-sampung uh, tow truck at uh, ito na rin yung uh, pang-sampung uh, sasakyan na hatakin. So kulang pa yung uh, sampung tow truck dito. Dahil doon sa First Avenue ay hindi pa tayo nakarating.
Kinaya!
Oh, di yan, di sampa. Nandito na tayo ngayon sa kaba ng EDSA at uh, back to base na tayo. Ang oras ngayon ay eleven forty-five ng umaga. Abangan nyo na lang yung mga susunod nating uh, non-stop uh, clearing operation with the Special Operations Group ng M M D A. At uh, maraming salamat sa inyong uh, panonood. Bye! Hello! Woo! Ay, sorry! <laughs> Okay. <laughs> Ang saya. <laughs>